I get it ho, no? Marami hong mga cases na gumana po yung inyong mekanismo.
Yes, Your Honor.
Okay, and kanina, General, no, habang during all of these questions, nakikita ko po yung mukha ninyo, parang kayo po yung pinaka hurt na hurt po sa mga salita. And I really saw you, no? Baka ho, I'm giving you the chance now to speak. Do you still believe in your mechanism? Yung mekanismo po ba ninyo gumagana? At ito po ba'y nakakahuli ng mga terorista sa ating bayan?
Yes, Your Honor, definitely po. Yung nga lang po, yung I was making faces because if the committee will allow me, sir, dito po ako lumaki sa career ko. I was a young lieutenant in Maguindanao and Lanao. I became the battalion commander in Maguindanao. So I spent my assignments in my Mindanao assignments in Maguindanao. So kumbaga, sir, parang I have seen the evolution of peace and war, or war and peace. And then I saw also the grassroots, kung ano po yung sitwasyon on the ground. At pati po nung ako'y brigade commander, yung mga tao po doon sa aming lugar, sa Barira, Maguindanao, Matanog, dati po yung mga yan, pag nakakita ng sundalo, nagtatago. Pero pag dumadaan na po kami at that time, sumasaludo pa po sila at pumapalakpak. What I'm saying here, sir, is we have actually invested a lot for peace. The mechanisms that we have in place are actually working and we're trying hard to make it work. Sa amin po mga kasundaluhan, sa amin po dito sa AFP, we are trying our best to be instruments of peace, Your Honor.
Ikaw, General, ikaw nakipagbakbakan ka noon sa MILF.
Yes, Your Honor.
Firefight.
Yes, Your Honor.
And I'm sure may mga namatay rin doon.
Sa MILF po, Your Honor.
On either side.
Yes, Your Honor.
And yet, naniniwala ka pa rin na kaya nating makabalik sa daan tungo sa kapayapaan.
Yes, Your Honor.
I'm run out of time, so let me just ask this last question. Why do you believe, after everything po na nangyari, marami hong namatay, marami mga questions nire-raise, marami mga doubts na nilalabas, why do you still believe, ikaw mismo na nandun sa Maguindanao for so many years, nakipagbakbakan na, ngayon po ikaw nandyan sa AHJAG, why do you believe that we can still achieve peace?
Sa hirap at sa dami na po ng mga nabuwis na buhay, sa properties na nawala, sa kasiraan po na nasira sa lugar po natin sa Maguindanao, hopefully po, ako po yung nananaginip siguro na nangangarap na ang ating mga kababayan po sa Maguindanao dapat po talaga umangat. Kami po mga sundalo, ayaw po namin ng giyera. Kung sino po ang pinakaayaw ng giyera, kami pong mga sundalo, dahil kami po ang nasa frontline. Marami pong magte-testify on that. Even General Pangilinan, sir, lumaki po siya sa Jolo. Doon po siya lumaki sa Mindanao. So, kami po, ayaw po namin ng giyera dahil alam po namin, mamamatayan din po kami ng tao, maaaring kami po ang mamatay, pero ang masakit po, mamatay din yung aming kapwa Pilipino.